Lagyo maglagputan, partner. Kinahanglan gyud nga clever gyud ka kung nanag ka sa ibabaw sa ring. Tan-awon nimo ang dagway sa imong nga kalaban. Nanggawas na nga jump shot, partner, ha? Niatake si Gilbert si Kuya. Niatake na po si Ben Dolfanco. Nibuhi siyang left and right.
Yes.
Oh, <laughs> napandol. Napandol si Gilbert si Kuya.
Okay.
Ayaw, ayaw talikodong, ayaw tuyok. Tapos na.
Time for the first round. Okay, so this is the final round sa atong ikasyam nga dula karong hapuna. Dinhi sa Barangay 22-C. Okay, so up, kinakita na to ang blue naningkamot siya nga makabalos sa maong red corner. Up.
Oops. <laughs> Ayaw lagi talikod.
No turning back.
Wa siya kapugong siyang gibati, partner.
Yes, sa kakusog sa speed. Up. Sa good partner, no, sa sobra nimong pagsumbag, madala ka sumao na ang cause of outbalance, no?
Oo, outbalance.
Ma-outbalance ka. Nga, okay lang, partner, kung maigo.
O, delikado. Okay, partner. Pero kay ni silong man gud siya.
Okay, so my cause.
O, na nalahos siya pagtuyok. Delikado mo na mo tuyok basig maapsan ba?
So mao na cause nga ma-outbalance, no?
Yes, partner.
Ma-outbalance ka, nya napoy cause na mapuruhan ka maigo. Maabsan sa maong kumo.
Sa nagpakong?
Oh.
Nagpakong daw sila. Pero siya ra may nakabantay. Muna'y giniingon nga ayaw idungo-dungo kay delikado sa pakong.
Okay. Ayaw dugo sa ulo kay magdugo ka delikado ang pakong, no?
Oops! <laughs> Oh. Ayaw talikod. Neutral, neutral corner diya sa puti. Oh, -1. Ibawasan kag isa ka punto kay kaganina kang giwarningan nga ayaw ibaba ang imong ulo.
Okay, so that's the end.
Okay. Decision is 2-1. Winner, red corner.
Red corner. On the red corner, from Block 6, Russell Partula. On the blue corner, from Block 18, Raul Bilira. Okay, start. First round.
Okay.
Up. Up. Yeah, kita partner, no? So, very aggressive, no? Both nga one partner, no?
Matira matibay, partner.
Both red and blue, no? Agresibo sila. Mao na gitawag, partner, matirang matibay.
Matira ang matibay.
Murag nakita na ko, partner, ang style nga ilang dula, partner, no? Murag style ni Pacman.
Oh, partner. Mura lag propeller ang mga kamot.
Murag ang dula, partner, murag style sa atong pambansang kamao. Pagbuhi, Britso shuffle, hangtod nga mapildi ang kalaban.
Wisi-wisi dayon. Russell Partulan, batok kang Raul Biliran.
Surrender.
Oy.
Okay?
40 seconds sa first round pa lang. Referee stop the contest due to injury. Winner, blue corner,
Blue corner. Nasa injury kamay. So di na to pukson. On the red corner, from Erico Nograles National High School, Gary Pugoy.
Gary Pugoy.
On the blue corner, again from Erico Nograles National High School, Carlo Gano.
Carlo Ganot.
Makita nato kani sila mga well-trained na gini sila sa atong ABAP, no? Although nga naa pa gyapon ni sila itabon sa ilang mga naong kay mga amateur pa man gyapon ni sila, no? Even though na kini sila trained na kaayo, pero naalang gyapon ang maong kanang tabon, no? Tabon sa ilang naong o tabon usab di sa ubos, no? Kay wa gyud ni siya. This is a part sa atong requirements po sa atong amateur, no? Amateur boxing.
Pareho ni sila, partner, mga 50 kilos. Gary Pugoy in red, Carlo Ganot in blue.
So, medyo bugat-bugat na pa din, no? Bugat-bugat na sila.
Yes, partner.
20 kilos.
Puros ni sila mga national player.
Mao na itong mga national player, no?
Ang atong referee, national referee Sami Malingin. Kauban usab sa atong mga judges si Tatay Leonardo Sidina, Ali Brasiari Kali o Nyan Sing Pi, si Xiaopi gikan sa Taiwan.
So partner, so naa kitay judges, no, from Taiwan, no? So di lang kay ni local. So imported po na ato mga judges usab nga gikan sa Taiwan si Nian Sing Pe, no, from Taiwan.
Oh, parpulos na sila, partner, mga maabtik na to nga mga trainers, coaches din na sa ABAP Boxing Gym.
Okay, so at the same time, partner, mga coach din na sila din, no?
Yes, partner, mga maayo nang mutudlo. Ni adiri sa ABAP Davao City Chapter nga atong mga banggiitan nga mga trainers, partner.
Okay. I remember, partner, nga si Pambansang Kamao diyang sa atong ABAP Center naga-practice mo siya diya, no? Itong nasa Idula sa una di sa Davao.
Yes, partner, kaniadto.
Murag diya sa naga-practice kauban si Kwan katong usa ka boxing hero nga si Gabi, no? Gabi.
Oh, si Diosdado Gabi nga Tagalasan.
Oh, Diosdado Gabi, no? Dili Concepcion.
Nag-scout pa gyud ta pinaagi gikan dinhi sa mga kadalihang mga barangay para puhon mahimo nga junior Pacman.
Okay, so dili lang kay kini atong pagpaboxing karon part of marag dula-dula, lingaw-lingaw, kun dili naa po din naga-scouts dili sa tuwa, no, nga pwede ta nila nga makuha nga mamahimong i-train as a boxing, no, as a boxer sa atong Davao, di sa Davao, no, para ma-train diya sa ABAP Center diya sa may Almendras. So ato yung pasalamatan ang mga tao nga nagasuporta niya ning maong atong gitawag na itong Oplan Kamao, no, especially sa atong Chief of Staff na si Carlo Kaka Nograles o uban po sa iyang halangdong amahan nga karon atong halandong speaker na si Speaker Nograles.
Yes, partner. So ato maobserbahan karon, ato makita pinaagi sa Channel 28 Sky Cable, partner, ug sa uban pang mga lokal nga mga television stations nga ang Oplan Kamao mao karon ang nagabandera, nagatabang sa atong mga kabatanunan pinaagi sa amateur boxing, ang Oplan Kamao ng Kabataan sa Barangay ni Speaker Boy Nograles.
Okay, so partner, gwapo ba kay tanawon sa TV ni? Kay nakakita ko last night, ako yung gitutukan. Mura gyud tag kanang nagyud ta sa laing nasod kay bibo man kayo.
Yes, partner.
Pero
Importante gyud na, partner, para maengganyo, maagni nato ato mga kabataan nga matagan og malingaw sila, partner, malikay ngadto sa ginilili nga mga droga.
yes, kay kaning maong droga, partner, ang droga man gyud dili ni siya makahatag og maayong pangununa sa atong mga kabataan.
Yes. Wa gyud mo sipyat si Attorney Carlo nini, partner. Kay pinaagi nining amateur boxing diri ra gyud sa mga.